Magandang araw, mga lods. Ayan. Ngayon eh, may sasagutin tayong isang tanong. Tapos itatopic natin kung paano maiiwasang magkasakit ang ating mga alagang keets, mga lods.
Let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Magandang araw, mga lods. Ayan. Totally, itatopic natin ngayon yung patungkol sa mga sakit ng ibon. Pero yun na natin tong ano, nagtatanong. Sabi niya, "Lods, anong dapat gawin pag naglulugon ang keets?" Ayan. Totally, idol o lods, dalawang klase yung paglulugon ng mga keets natin. Yung isang normal na lugon, ano siya, normal. At saka yung akala mo lugon, pero hindi. O, tawag din doon lugon, pero ano, kumbaga molting, nagmo-molt siya. Parang nangangalisag yung balahibo, kumbaga. Pero hindi dahil sa tumutubo yung ano. Kasi isang lugon, tumutubo yung normal, tumutubo yung balahibo ng keets. At napakabihira nun pag yung nasa edad na. Totally, nangyayari lang to sa mga bata, yung mga young na keets. Pero sa matanda, ano to, bihira to. Ngayon, kung nakita mo yung keets mo, eh, may edad na, tapos parang naglulugon yung ano, alam mo yung pangit yung ano, yung balahibo. Ayan. So baka may sakit yung ibon mo, mga lods. Baka yung molting, kasi minsan yung molting na isa, di ba, yung lugon. Yung isa, akala mo naglulugon, pero hindi naman talaga naglulugon. Ibig sabihin, ano, may possible, may kuto yung ibon mo. Ayan. Yun yung ano. Yung isa pang akala mo naglulugon siya, yung pag may skull mite. Ayan. Dalawa yung kuto tsaka skull mite. Magkaiba kasi yun eh. Di ba, no? Yung skull mite, yung ano talaga, yung kuto sa skull. Yung isa naman, ano siya, yung sa katawan, yung makikita mo yung ibon, kamot ng kamot, hanggang sa bandang huli na ano na, pumapangit yung balahibo. Yan. Iba rin yung skull mite. Yan. Totally ano yan eh. Pasok sa topic natin yan, pero sagutin ko na. Ang nagtatanong pala si Triskaida, ano? Triskaideka, yan. Triskaideka. Yan, parang alias lang to.
Oh, ano yung normal na naglulugon, yung normal ha, kagaya sa batang kids. Okay lang yun, Lods, kasi normal yun eh. Ang kids na pag talagang bata pa, o kaya minsan eh, kagaya ng mga kids ko, ano, meron akong hen na, ano may kinakalbo sila. So nangyari tuloy, hindi normal yung pagtubo. Dapat complete na yun eh, dahil mga pagkabata, tumutubo yun hanggang sa gumanda. Eh palibasa, kinalbo. So ngayon, nasa age na sila talagang complete na, naging incomplete pa kasi nga, kinalbo sila nung hen, yung nanay nila. So yun, yung mga ganon, na tinatawag ding lugon o molting, ano, normal yun. Maring sa pagkabata o kinalbo lang. Kinalbo ng nanay, ganon, yung hen. Kasi meron akong ganyang hen. Ayun, okay lang yan. Antayin mo lang na, ano lang, antayin mo lang siya. Wala kang gagawin. Tutubong kusa yun. Kasi minsan nag-aaway ang mga yan. Ito naman, ano yan, yung bata, wala kang gagawin doon. Normal na paglulugon, okay lang yan. Meron naman, yung isang paglulugon din, yung nag-away. Lalo na sa flying cage yan. Minsan sabunutan yan eh. Nakita na ba kayong parakeets na nagsabunutan, <laughs> mga lods? Oh, gulpihan nga yung mga yan minsan eh. Kaya dapat iwasan yon. Kasi papangit yung balahibo. So ngayon, may tendency pag nagkasabunutan yan, may nakakalbo. So yun, normal din na lugon yun pag bumalik. Wala ka rin dapat gawin. Kasi normal yun eh. Hindi naman sakit yun eh. Hindi naman sakit ang paglulugon, yung normal na lugon. Ngayon, may kahawig yan. Yung parang kala mo nagmomolt pero ano, kala mo naglulugon pero may sakit yung ibon, maaaring may kuto. Kaya kamot ng kamot ngayon, na yung iba, nababalahibuan niya yung sarili niya. Minsan tinatanggal niya yun eh. So akala mo ordinary molting pero may sakit ang ibon. May kuto. Yun, hindi pa masyadong ano yun. Ang gamot lang doon sa kuto, ano lang, wash out. Paliguan mo lang ng wash out. Maaaring kung hindi ka pa sanay, malabnaw lang, ilagay mo sa pang-spray. Sa dalawang litro, isang wash out. Yung isang sachet. Yun, spray, maiwasan mo lang yung mata. Kung kaya mong hawakan ng ibon mo, o kaya ilagay mo siya sa yung cage na maliit, o, doon mo siya sprayan, iwasan mo lang tamaan yung mata. Kasi minsan nabubulag yan eh, pag matapang yung pagkatimpla mo. Pero kung dalawang ano, litro sa isang sachet. Ayun, medyo ano na yon. Okay na, spray-sprayan mo lang. Pag medyo, halimbawa, isa lang ang kinukuto o dalawa, ihiwalay mo muna hanggang sa gumaling. Spray-sprayin mo every ano. Ngayon, kung halos lahat sila, kagaya sa akin eh, although kahit hindi kinukuto, inaano ko. Ini-spray ko silang lahat, tatanggalin ko yung pakainan, inuminan, lahat yun. Pero matabang lang, tinatabangan ko yun siguro, mga 2 litro yung ano, 2 litro at kalahati, gano'n. Alam mo yung sa 1.5 na Coke? Di ba, 1.5, oh. Mahigit, ano yun, mahigit isa nun. Totally, 2 litro. Minsan, 2 litro at kalahati nga eh. Pag yung wala namang sakit yung ibon, wala namang kuto. Para lang gumanda yung ano. Pero pag may kuto, 2 litro. 2 litro nun yung sa isang sachet. Spray mo. Sama kulungan. Alisin mo lang yung mga patukan, tsaka yung mga kinakain nila. Alisin mo lahat. Yun. Spray mo silang lahat hanggang sa mabasa. Mapaliguan. Pati yung ano, yung cage, lahatin mo para matanggal lahat. Pati yung tuntungan, yan. Pati yung potre, linisin mo, tapos spray. Yan. Yan, ganun lang yan, yung sa kuto. Nakakala mo, lugon. Tapos, yung isa naman na, ano, na akala mo eh naglulugon, ano naman yun, scale mite. Yan, totally yan eh. Yan na yung papaksa dapat eh. So, naunahan mo na, babawasan ko na yung ano mamaya. Ayun, yung scale mite, ganun din yun, nangangalisag, akala mo naglulugon. Pero may scale mite yung ano mo, ibon. Ako may scale mite akong alaga, yung keets may scale mite. Si Ivana. Ayan, totally wala pa akong alam nun sa paggagamot sa ibon. Sabihin, wala akong knowledge. Kaya nung una akong nag-alaga, maraming namamatay sa akin. Isang linggo lang may patay. Ganon, kasi hindi ko alam. So, yun, si Ivana, nung napanood ko yun, ginaya ko kaya lang huli na. Yung ano, yung parang pamada. Kalimutan ko yun eh, yung parang grasa, kahit grasa pwede eh. Yung ginagamit sa ano ng mga ano, yung mga binata, yung nalagay sa ulo. Hindi sa gel eh. Ayun, petroleum jelly. Ayun, lagyan mo sa may bandang tuka niya, yung sa may ilong na ganon. Andiyan kasi yan eh. Tapos sa may paa, parang nangangaliskis yung paa niya. Ayan, yan yung scale mite na nakakasira din ng ano, ng balahibo ng ano. Although ano, Yung mga alaga ko, hindi ko naagapang may gano'n, namatay. Pumayat, parang dalawa nga sakit nun eh. Going light at saka scalma, ito yun. Toda si Ivana. Kaya ano yan, totally, ano, yan yung sagot ko sa iyo, Tres kay Deca, yan. Totally, ang ano natin, topic talaga natin mga lods, ano, paano natin maiiwasan na hindi masyadong magkasakit ang ating mga alaga. Yun yung topic talaga natin eh. Pero inuna ko na to, at least may idea na kayo doon sa ano. Totally, kokonti na lang yung sasabihin ko niya kasi halos nasagot ko na dito sa ano. O ngayon, sakto naman yung tanong niya doon sa topic natin. Kasi minsan akala natin lugon pero hindi, mga lods. So ngayon ano, paano natin maiiwasan yung mga ganyan? Yan, kagaya ng skull mite, going light. Di ba, no? Yan, yung mga kuto. Akala mo lugon pero ano, kuto. Mga kuto-kuto na yan kasi nagbibigay din ng ano yan sa ano, kamot lang kamot, papayat. Naiirita yung ibon. Pag na-stress na yan, wala na, ano na yan, irritable na yan, mga away na yan. Ayan, ano, paano natin maiiwasan yan? Totally, ang target ko talagang i-topic natin yung going light, mga lods. Na totally ito, karanasan kong personal na going light na pala yun, hindi ko alam. Kasi, di ba yung ano nga dito sa, yung una ako nag-ibon sa baba, napapasok ng ano, tsaka nadadaanan yung ibabaw ng bubwit, walang sapin. Yung tae ng ipis at tsaka tae ng daga ng bubwit, mga lods. Kasi may mga bakterya yan eh. Ayan, pag nakain nila yung mga tae ng mga yan, dahil mga basura ang kinakain ng mga yan eh, marurumi. Ayun, makakain ng ano natin yan, ng mga alaga natin. So mapapansin mo ngayon yung ano, parang hinihingal. So hindi mo alam, may going light na yung ibon mo. So ako, may ibon akong gano'n, nagka-going light, hindi naka-recover. Bihira yung nakakalusot sa ganyan, namamatay. Tapos ang masakit pa doon, ito. Halimbawa, may inakay yun, tapos may sakit siya, no? Halimbawa, yung partner, nakain nila. May sasalin ngayon doon sa mga inakay. Di ba, no? So ano nga asahan natin ngayon sa inakay? Kaya magtataka ka minsan, bakit? Kung kailan medyo malaki-laki na, magtataka ka, biglang namamatay yung mga inakay natin. So hindi natin alam na ipasa na ng ano, ng magulang nila kasi minsan parehas nagsusubo yan eh. Totally mga lods, yung Yung tinatawag na ano, yung pinanggalingan ng going light, ano, protozoan, yan. Protozoan, yan. Yan, lagay ko na lang yung ano, yung pangalan niya. Protozoan parasite yan. Pasensya na kayo kung medyo baliktad yung dila ko, isulat ko na lang yan. Yan, tinatawag din ano to, coccidae. Yan, coccidae, yan. Yung coccidae, karaniwan sa mga ibon na may sapat na gulang. Ibig sabihin, ano, yung may edad na, mature na, kumbaga. O, kaya nga ang delikado, mature na, tapos nagpapakain siya sa mga inakay niya, nataihan yung ano, yung, o kaya nakakain ng ano, ng tae ng ipis, tae ng daga. So ngayon, di natin namamalayan, may sakit na pala yung ibon natin, mga lod. Tapos maipapasa niya sa ano, maipapasa nila sa mga inakay. Ito, marami nagtatanong dito, bakit namatay yung mga inakay, kung kailan malaki na, ganyan. Yan yung possible, lods, na nakakain ng bakterya. Bakterya kasi yan, may mga uod na maliliit o parasite, kumbaga. Kasi yung inakay, mga lods, madaling tamaan yan kasi nga, kaya patay agad, underdeveloped pa yung mga muscle ng mga yan. Diba, no? Ang inakay, mga lods, ito, konting ano lang, konting knowledge lang na bagamat hindi naman tayo ano, scientist, ano. Ayon lang sa pagre-research. Kumbaga ang ano, ang inakay, nasa proseso siya ng ano, na underdevelop yung muscle. Di ba, no? Totally, umpisang mabuo yung mga ano niya, yung tumigas ang mga buto, yung tuka, basta lahat, pati mga balahibo, di ba? Under, kumbaga under ano siya, develop. Mga muscle, lahat na ng katawan. So, ibig sabihin, yung kinakain niya dapat kailangan yon para sa muscle na underdevelop. Lahat ng kailangan i-develop sa katawan. Napasukan ngayon ng virus. Di ba, no? So, ano yun? Madadali yun kasi yung virus o parasite, ano, lalabanan niya yung mga sa loob ng katawan mo, lalo na pag bata pa. So, kaya biglang namamatay yung mga inakay natin, mga lods. So, magtataka ka, bakit namatay? Diba, no? Eh kasi bata pa yan, hindi mo pa masyadong naobserbahan kung hinihingal ba yan, di ba, no? Kasi ang going light, ano yan eh. Pag mature na, mapapansin mo yan, ang palatandaan dyan, parang laging pagod, tapos pumapangit ang balahibo, pumapayat, Ano, nagtatae. Yan yung mga sintomas niyan eh. So nangyayari, ano siya? Pag matanda, alam mo yung matured. Eh pag bata, hindi mo mamamalayan yon. Total, hindi mo man masyadong natitingnan yun kasi nga nasa loob ng nest box. So makikita mo minsan patay, minsan walang natitira nga dyan eh. So yun yun, Lods. Bagamat yun, napakabihira. Napakabihira nun, di ba? Lalo na tayo, alam na natin na dapat ang mga alaga natin hindi dapat sa ganyan na lugar, no? Na nadadaanan ng daga. So ngayon, ang dapat lang natin gawin, lalo na yung going light na yan, para maiwasan. Totally napakabihira to, pero ano, pag tumama, patay ang ano. Para maiwasan natin yan, kasi baka mamaya, eh, sa kapabayaan natin, tayo rin ang ano, na sa kapabayaan natin, tayo yung nagbibigay ng sakit sa mga alaga natin. So para maiwasan yan, yun nga, gaya ng sinasabi ko lagi, dapat nasa mataas na lugar sila, yung hindi nadadaanan ng daga, di ba, no? Tapos, basta, yun lang naman ang ano nun, yung delikado yung daga eh. Kasi ipis, bihira naman yan. Yun yung ano, yun yung dapat mo lang gawin na kung medyo mababa kagaya sa akin, lagyan mo ng takip. Yung mapasok. Ngayon, kung talagang wala kang lugar, dapat yung pakainan mo o ng mga alaga mo, pagdating ng hapon, alisin mo. Yun lang yung solusyon doon. Pag wala kang ano talaga, ibig sabihin, wala ka ng solusyon. Kasi kagaya sa akin, di ba, no? Nakikita nyo, mababa. Di ba, no? Nadadaanan nyo sa akin. So, ang pinakasolusyon ko na lang, kasi wala akong magawa, kaya nga inaantay ko <laughs> si Tweety, para maayos ko. So, sa ngayon, ang ginagawa ko, yung parte lang naman dito, yung ano, kasi may area dito na talagang kahit anong gawin ko, may bubwit eh. Nanggagaling sila sa ano, sa trusses ng bahay. Ngayon, ang pinakasolusyon ko doon, ano siya, may takip yung ano, yung mga kulungan. May mga ano sila, Lods, yung sa ibabaw. Ngayon, pag sa umaga may nakita akong parang tain ng ano, winawalis ko yun para hindi mahulog. Bagay, ano naman yun. Pag nalaglag, nakatago yung mga patukaan ng ano ko eh. Nakikita nyo naman siguro pag ano eh, nasa ilalim silang nest box kaya hindi nalalaglagan. So malayong ano, kumbaga minimal na sa akin yung sakit na yon sa mga ibon kasi Natutunan na natin yon. Ngayon yun, kagaya nung nagtanong, baka akala lugo na, ano pala, may sakit na. So, ganun yung ano, mga possible sa going light ha, yung nanggagaling niya sa tae ng daga, tae ng ipis yan. So, yun lang mga lods yung ano natin ngayon. At sana ano, nakatulong ito sa ano, sa mga kasama nating ano. Kasi mararanasan yan dahil hindi nila alam pa yung ano eh, kung paano lingapin yung mga ano, yung mga kits nila. So yun lang mga lods, maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye.